Good morning, everyone. <laughs> Wala. Nandito ako sa bahay ng pinsan ko, ganitong bahay nila. <laughs>
Dugaga ka, Bingka. Melinda na, Bing.
Abi ko nagluto ko ng Valenciana mo.
Ay, pa, oh. Baka manyaga ta, anay.
Dali na parang i-vlog ko, oh, mag-cooking lesson ta.
Che, che, si Bingka na, Bing.
Dagay, oh, nagluto kami diri sang pakol nga isda. Alam niyo kung pakol nga isda, yan oh, namin.
Wisit magsibuka man.
<laughs>
Nag-vlog-vlog naman ang gaga niya, oh.
Yan mga amiga ng pinsan ko, guys, yan oh. Che, che.
Puro che.
Puro che.
Mag-i-vlog dira ang itsura ko, wisit.
Yan. Ayan, siya, <laughs> nagagapangakik siya, guys. Nag-ihaw kami ng pakol na isda. O, nag-ihaw siya pakol nga isda. Ay, ganun.
Gaga ang itsura ko.
<laughs> Tinga man ako kay gwapa ka man gyapon. Tapos amo ni iya nga mga bulak. Oh, oh nami iya mga bulak guys, so tinan mo.
Ay, di. Hindi nga babae si Bingka mo.
<laughs> Uy, i-post ko to mamaya sa YouTube.
Ay, gaga ka!
Naman.
Ano na yung itsura ko?
Sige. Ano ba itsura mo? Bitaw ang gisi-gisi ang bayo mo ha?
Ay!
Doon sa gaga ka imo. Ari gay, um, tambok ka iya mga ano, mga bulak diri. Ang bulak kali.
Aga kita sa mga bulak ni mo.
<clears throat> Yan oh, tay oh.
Oh.
Nami adiri ang balay niya, nami ang bulak niya diri oh, <clears throat> tambok. Tapos ari yung mga mai- mga
Kabugnaw lang bugnaw ba?
<clears throat> ano tawag yun, sakit ang lalamunan ko. Manok niya diyan oh. Yan, amo nami adiri oh, iyang mga kabugaw, damo bunga oh.
Ay, kabwisit!
Oh.
Ang kabugaw ko.
<laughs> Tuloy kay ma. Yan dito oh. Amo ni nami ang lutuan diri oh.
Ay, gaga.
Ang lutuan niyang special. <laughs>
Gaga.
Yan oh, tambok ayo yung mga bulak diri oh. Yan oh, nami magud ni kamutyat bugnaw. Nami sa mangtanom ba pareha sila ni Iyay. Oh, nami ang mga bulak oh. Tanawa siya masugba siya. Amo nang ginatawag sa amon nga pakol nga isda amo ni oh.
Ay, kabo.
Tag one fifty, one seventy lang ang kilo ning, di ba?
two hundred.
Ah, two hundred sa Jin, sa Jinsan ano lang one seventy daw.
two hundred.
Mm, amo na mga amo na pakol mabulig-bulig na din kay maluto, kay maluto siya Valenciana i- i-vlog natin.
Ay, lagi ako ng sana.
<laughs> Para makita ang sikreto ni Marlo kung ano gid ang ano
Kung anong lami ang iyang Valenciana.
kung ano gid kanami ang iya Valenciana. Mm.
Ang surot ganito.
Amo ni ang palasyo ni Marlo. Wow, dami basket. <laughs> Dami paper bag. Alam mo kung ano pa yung paper bag niyan? Do not.
Wisit ka
<laughs>
Nasa mo vlog vlog. Ah,
Nga aman, ayaw mo, ayaw mo i-ano pasyo mo. Dami, tinan mo ang pasyo niya, guys. Dami mga basket, mga sabit-sabit. Na mo ni ang mayaman niya. Puro sabit-sabit ang balay. <laughs> Hmm.
Sa dirty kitchen, pero sa sulod.
Mamaya i-vlog ko yung balay niya. Mag-room tour tayo. Ang ganyan. Mamaya guys, i-room tour ko balay niya. Dire, pang ano lang to, mga mini vlog lang to. Sabi yung, uh, ano ka ninining? Rambutan? Rambutan, guyabano. Ayun oh, guyabano niya. Damo, ano, banana.
Baba na.
Ba, ano, banana? Banana. Oh, tas siya. Pati ako bisita. <laughs> Oh, nagkadto lang ko di kag magkaon guys. Wala akong mag-iubra. Oh, oh. Guys, dito lang kami nakaupo nga tatlo. Oh. Yan, nakaupo kami. Hindi kami kasi patulungin ni Marlo eh. Kaya nga dito, senyorita kami. <laughs> Wala lang, paupo-upo lang dito. Yan. Guys, ito na ang aming pagkain, no? Masarap.
Asa diri oh, diri agi oh.
Yan, oh. Isdang pakol. Yan ang uso dito sa Mindanao, guys. Isdang pakol. Tapos yung sausawan, tuyo, sili. Tapos ito, ang, ano ito, nilaga?
Lauya.
Ah, lauya. Ito ang lauya diri sa amon, guys. So, namin. Tapos kanon. Yan. Amo lang ni, oh. Ano yung kanon namon. Ato sila busy to, oh. Nakita mo? Kasi mag-prepare siya ng Valenciana niya. Ikaron pa na. Ito na lang ang pakol, anay, at saka ano. Amo na yung kauno namon, pananghalian. Diba ayos lang? Simpleng buhay pero masaya.
Ito sa sagwa.
Yan.
Ara oh, babaw.
Yan, ito ang tinatawag sa amin nga lauya, tiil sang baboy.
Bitsinsi oh sa agaw sa gilid sa oh.
At saka pakol. Ito masarap ng isda to guys, pakol. Tapos nagkilawin sila, andun pa yung hindi pa kumpleto. So nagkilawin sila. Ito ang palasyo. Ito ang dirty kitchen niya dito. Yan.
Oh, sa sawan ko siya.
Yan ito. Ang ano to?
Kilawin.
Kilawing.
Kilawin.
Na karne.
Kasi ito ang may birthday girl.
Oy, yan siya!
<laughs> Ara.
Ba't kaya yan nung kailan yun?
Ay, birthday girl, isang pakaisa ko.
Dati kasi na wala.
<laughs> Late, ano na, late, belated na to, late handaan na. Yan, oh. Ganito lang, oh. Kilawin.
Butang pa din sa kanon.
Ang sarap nito, guys. Ang
Asa na ang kanon?
Hindi na butang ano ano, toyo.
pakol ninyo dito. Mm.
Sili cheese.
Yan lang, guys. Kakain na kami ng pananghalian. Wala kaming trabaho, pero kakain kami ng pananghalian. Kasi holiday ngayon.
Guys!
<laughs>
Guys, ito ang holiday namin, guys. Guys, ito ang holiday namin dito.
Ito ang holiday namin dito. Dito lang kami. Um, yan ang my birthday.
Guys!
Oh, last week pa. Two weeks ago pa. Yan.
Last week yata yun.
Guys!
Yan. <laughs>
Guys!
Yan.
Pagpuli ni mo eh.
Diyan lang kayo guys. Kakain na kami. Bye! Thanks for watching.
Kinilaw, kinilaw.
Bye! Yan ang kinilaw pa ni, ano oh, ni Arceli. Oh, yan.
Buwa na. Dili isa. Nana ni sili, te?
Yan na, ang sarap.
Puriya bagsak ha kay luoy kay.
Puriya, puriya, puriya.